Fyang Smith nag-update sa kanyang Instagram post na may caption pang "Just us." Aww. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. At eto nga, Fyang Smith nag-update sa kanyang Instagram post na may caption pang "Just us." O talaga namang sobrang nakakakilig ang mga larawan na ibinahagi ni Fyang Smith sa kanyang Instagram post. At ayan, nakatag pa sa larawan ni Fyang Smith si J M Ibarra. Heto, tingnan natin ang mga larawan, di ba, ng mga kaganapan, di ba, ni Fyang at saka ni J M Ibarra na mas kilala natin sa tambalang J M Fyang. Ayan, na kung saan ngayon sila'y nasa Dubai. Eto, panoorin natin ang mga larawan nila. Morena Tisay. Oh, sweet, sweet! Grabe naman talaga, oy! Talaga namang nakakatuwa, diba? Ang sarap pagmasdan, ang sarap sa mata. Kitang-kita mo talaga ang genuine happiness ni J M Ibarra at Fyang Smith. First time international, diba, show. At kahit papano, nakapag-relax, nakapag-unwind din itong si Fyang Smith at J M Ibarra. Siyempre, mas kilala yan sa tambalang J N Fyang. O, paano mga madlang people? Sa mga gusto pong maging updated kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang J M Fyang, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung ring button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!